Alright mga ka-I G V, ngayon naman po ay aking babahagi sa inyo ang Hinduismo o Hinduism at mga bathala na kanilang sinasamba. Ngunit bago po natin umpisa ng pagbabahagi saan mang dako ng daigdig naroon ang bawat isa, hangad po ng inyong lingkod na naway ang lahat ay makapamuhay ng ligtas, mapayapa at maunlad. Sisimulan na po natin ang pagbabahagi pagkatapos lamang ng maikling intro. Bilang panimula, ang Hinduism o Hinduismo na sinasamba ng mga Hindus ay isa sa pinakamatandang relihiyon sa mundo. Isa ang Hinduismo sa kumikilala ng maraming bathala o god sa wikang Ingles na may kanya-kanyang papel sa buhay ng bawat tao. May tatlong pangunahing bathala ang Hinduism na kilala bilang Trimurti na siyang kinibibilangan ni Brahma, Vishnu at Shiva. Si Brahma ang Diyos o tao bathalang lumikha. Karaniwan siyang inilalarawan na may apat na mukha na nagpapamalas na ng kakayahang makita ang lahat ng kaganapan sa mundo, mapanakaraan man, kasalukuyan at hinaharap. Bagamat siya ang lumikha, hindi siya masyadong pamoso o kilala tulad ni na Vishnu at Shiva. Samantala, si Vishnu naman ang kinikilalang bathala ng tagapagpangalaga. Siya ang tagapagpanatili ng kaayusan at balanse sa mundo. Inilalarawan siyang may apat na kamay na may hawak na conch, chakra, na lotus flower at mesik. Ang bathalang Vishnu din ay kilala din sa kanyang sampung anyo o incarnation, kung saan ang pinakasikat ay sina Rama at Krishna. Habang si Shiva naman ang bathala ng pagkawasak at pagbabago. Siya ay mahalaga sa paglikha ng bagong buhay. Karaniwan siyang inilalarawan bilang isang yogi na magme- nagme-meditate na may third eye at may hawak na trident. Ang kanyang asawa ni sa Parvati at kanilang anak ni si Ganesha ay mahalagang bahagi din ng kanyang pagsamba at pananampalataya. Bukod sa Trimurti ay maraming iba pang sinasambang bathala ang mga Hindus. Bawat isa sa kanila ay may espesyal na papel at reputasyong pinangangalagaan. Si Ganesha ang bathala ng karunungan at tagapagtanggal ng mga hamon o pagsubok sa buhay ng mga individual na sumasamba sa kanya. Kilala siya sa ulo ng elepante at malaking tiyan bilang simbolo ng kanyang kakayahang magbigay ng kasaganaan at karunungan. Kilala ding bathala ng kasaganaan at karunungan si Lakshmi. Siya ay asawa ni Vishnu. Madalas siyang isalarawang nakaupo sa lotus flower. Siya ay sinasamba at malugod na pinasisinayaan ng mga Hindus lalo na sa panahon ng Diwali o Festival of Lights. Ang bathalang Saraswati naman ay kilalang diyosa ng karunungan, musika at sining. Karaniwan siyang inilalarawang may hawak na veena at sumasakay sa isang swan. Mahalaga sa mga Hindu ang siyang sambahin ng mga individual lalo na sa aspetong edukasyon, musika at sining. Karagdagan pang kaalaman, ang pagsamba sa mga bathala ng mga Hindus ay isinasagawa sa iba't ibang paraan, tulad na lamang ng dasal, ritual at iba't ibang uri ng seremonya.
Ang mga templo ang pangunahing lugar ng pagsamba, ngunit marami ding Hindu ay may mga altar sa kani-kanilang tahanan kung saan sila ay nag-aalay ng pagkain, bulaklak at insenso sa kani-kanilang bathala o kinikilalang Diyos. Mga ka-I G V, lagi po nating tandaan na mahalagang maipamalas ng bawat isa sa atin ang respeto at paggalang natin sa paniniwala at relihiyon ng ating kapwa, sapagkat lahat naman tayo ay namulat sa buhay na may kanya-kanyang paniniwala o pinaniniwalaan at sinasamba. Ito po ang inyong lingkod, Imperial Good Vibes, na lagi nagpapaalalang patuloy po nating pangalagaan at pagmalasakitan ang ating kalikasan, maging mga aso at pusa, upang araw-araw nating mabatid ang balanseng enerhiya ng ating kapaligiran. Mga ka-I G V, lagi po tayo mag-iingat. Manahak, manahak nawa ang lahat sa buhay ng may kapayapaan. Biyayaan nawa ng langit ang mga opisyal ng ating bansa ng makatwiran at makataong karunungan upang makapagsilbi sila sa bayan ng may katapatan at pagmamalasakit para sa ikabubuti ng nakararami. Mahal ko po kayo. Maraming salamat po.